Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Pilipinas, sa lahat ng nakakapanood po. Magandang umaga at nasa, uh, nasa mabuti kayong kalagayan. Okay? Uh, ito po ang ating uh, channel, ang Tavzung Viewpoint. Uh, welcome po ulit dito sa ating uh, talakayan at uh, uh, pag-usapan po natin yung mga importanteng uh, bagay na nangyayari sa ating bansa. So mahalaga po kasi pinag-uusapan natin yan kasi dyan po nakasalalay dyan yung pag-uusap natin ito, yung awareness na tinatawag. Dapat ito po ay aware tayo, tayong uh, sambayan ng Pilipino sa mga nangyayari sa buong Pilipinas para at least uh, alam po natin yung magiging dapat na reaction natin sa mga pangyayari, di ba? So again, balik tayo dun sa talakayan at uh, may kahapon nga po uh, si <clears throat> ayan. So basahin natin po itong article, ano, nakalagay po dito sa article natin. Okay. Wala. Okay. So nakalagay dito sa article natin is Imee Marcos as Ombudsman to probe official involved in the in Duterte's arrest. Okay. Re-electionist and uh, presidential sister Imee Marcos has formally requested the Office of the Ombudsman to investigate high-ranking official involved in the arrest of former President Rodrigo Duterte last March. Marcos personally submitted chairman reports on uh, of a Senate uh, Committee on Foreign Relations to the Ombudsman on Friday afternoon. So nakalagay dito, nag-submit po siya ng uh, uh, mga ebidensya or findings dun sa kanyang uh, sinigawang Senate hearing nung nakaraang buwan. So, I am nakalagay, binanggit po niya, I am requesting that this official, all of whom are named and in the report, be investigated and where up and where appropriate prosecution and sanction in accordance with the applicable law, laws, rules, and regulation. So, yun po ang sinulat ng uh, senador. <clears throat> So again, ano po ang implication natin sa ating mga kaganapan? Okay. Ang para sa atin po ano dito sa ating uh, Tavzung Viewpoint, Lahat po ng uh, ano, mga committee report na isinasagawa, yan maging sa ano lang po yan, maging sa Congress or sa Senate, lahat po dapat yan ay hindi ipinagwawalang bahala na lang ng basta-basta ganun, or dinidismiss na lang. So ang importante po dyan sa report na yan, eh dapat po yan ay pag-aralan ng ating ombudsman kasi yun po ang nararapat sa batas. So i-disregard muna natin yung accusation na ginagawa lang yan ng uh, <clears throat> senador uh, bilang uh, pagprotekta dun sa former president. So again, yan po ay may legal basis kasi yan ay uh, <clears throat> produkto ng isang Senate uh, committee or inquiry. So napaka-importante po niya na hindi yan basta idinidismiss. Nasasabihin ay namumulitika lang at uh, yan ay pagprotekta lang doon sa former president. So hindi po dapat ganun ang pagtrato natin yan bilang uh, mga sambayanan ng Pilipino. Again, dito po kasi sa Tavzung Viewpoint, ang sinusuporta natin dito ay yung institusyong panggobyerno ng Pilipinas at hindi mga political personality. Kaya ganun po ang ating interpretation dyan sa pag ano na yan, paghingi ng tulong ng uh, senador sa ombudsman. So ang stand po natin dyan is dapat yan ipag-aralan ng uh, ombudsman kung yan pong uh, mga isinubmit na report or findings ng uh, Senado ay may basihan at pwede mag-stand sa court. Again, kung may mga violation po na ma makikita ang ombudsman, uh, ombudsman, eh dapat po yan ay iparating sa court. At uh, pagdesisyonan ng court kung ano ang nararapat na aksyon doon sa sinasabi ng mga government official na nag-violate ng batas. So yun po ang ating stand. Again, ang ipinag, uh, tinutulak po natin dito ay rule, uh, rule of law. Okay? Importante po yan. Disregard natin kung sino-sino yung mga personality, kung yun, kung yun ba ay pabor sa Pilipinas or pabor dun sa isang tao or pabor kahit sa kanino, kanino man. Ang importante po dyan ay yung proseso ng batas ay masunod. Yun po ang tamang aksyon or tamang uh, interpretasyon ng nating mga taong bayan dyan. Hindi po dapat natin yan basta idinidismiss. Yan po ay may legal base, basis at yan po ay produkto ng uh, institusyon ng gobyerno. Ngayon, ang tanong dyan guys, kung yun po ay hindi mag-i-stand doon sa findings ng ombudsman, ay saka na po tayo mag-react doon sa action na to. So hindi dapat po natin pangunahan yung uh, magiging uh, investigasyon ng uh, ombudsman. Bagkus kailangan po suportahan natin yung proseso ng batas. Yun po ang stand natin dito sa action na ito na ginawa ni Senator Imee Marcos.
na kung saan lumalabas po na ano na ano na nakapag nag-submit na nga po ng uh, ng ano ng report or findings ng Senate Committee on uh, Foreign Relations sa Ombudsman. So na, ang bola po ngayon ay nasa Ombudsman na. So hintayin po natin yung findings ng uh, Ombudsman kung yan po ay magpro-prosper na mapunta yung kaso sa husgado. Okay? Again, hindi na po dapat natin yung uh, pakialaman yung ganyang issue kasi yan po ay gumugulong na yung batas. Okay, nasa proseso na. Ngayon, uh, ang nakikita na lang po natin dito is ano, uh, yung naging action. Oh, magbigay tayo ng komentaryo dun sa naging uh, hakbang na ginawa ng ating senador na si Imee Marcos. Okay, kung mapapansin po natin, si Imee Marcos po ay actually alam, hindi na pa mapapansin, alam naman po ng lahat ng taong bayan yan eh, na siya po ay kapatid ni ng uh, current uh, president ng Pilipinas, si Bongbong Marcos. So ang ang pinagtataka lang ng taong bayan is uh, bakit uh, yung kapamilya ng ating presidente ay uh, masigasig ang uh, pag pag ano pag-iimbestiga dun sa uh, inimplement ng kanyang kapatid na pag-aresto dun sa former president. Okay? Again, uh, makikita, ma-observe po natin na si itong si Senator Imee Marcos is uh, running for re-election. So, ibig sabihin, may kaugnayan yung mga galaw po niya ay may kaugnayan doon sa kanyang uh, political career. Yun po ang ating opinion sa naging aksyon ng uh, senador. Kasi nga, imagine kung iisipin natin, uh, kung hindi si kung hindi ang former president ang uh, uh, naaresto at ordinaryong tao, sa tingin ba natin eh magkakaroon ng ganyang effort ang ating uh, good senator na mag-imbestiga at uh, mag-file pa sa ombudsman? Of course hindi, di ba? So, ang uh, ang observation natin dyan sa action na yan ng senador is uh, may term po yan sa ano eh, sa sa ano, ang tawag dyan ay trend. Kung alin yung trending kasi, yun yung uh, ano, doon nagpo-focus ng effort. So trending kasi yung former president at uh, sa tingin ng, ng senador eh kung magkakaroon siya ng uh, mga hakbangin na pabor doon sa ano sa former president, eh, sa tingin niya ay makakatulong yun sa kanyang political career. So sa madalit salita, nag uh, nagta, nagta, tumataya siya ng uh, ano ng uh, uh, ina-assume niya na mag uh, yung kanyang ginawa ay magta-translate yun sa pagkapanalo niya uh, sa pagiging senador. So yun po yung aabangan natin. Kung yung pong aksyon na ginawa niya to uh, ay magta-translate sa boto. Okay? Kasi uh, kung matatandaan mo ninyo po si uh, ang ating senador ay itinaas ang kamay niya ng presidente. So ibig sabihin, ini-endorse ng presidente. Pero sa kabila nun, uh, ang ano ang siding niya inaandun sa former president. So again, yan po ay political career decision ng uh, ating senador na Imee Marcos. So ibig sabihin, ma malalaman po natin dyan kung yung pong uh, naging action ng senador na to is magta-translate sa boto. So inaasahan po niya niya yung mga supporter ng former president ay mag uh, bibigay ng sukli na boto sa kanyang effort na ito. So yun po yung ating obserbasyon. So again, titingnan po natin yan. Malapit na ang election. So ilang days na lang. Nine days na lang ata po. Magkakaroon na tayo ng midterm election ngayong twenty twenty-five. So again, uh, hintayin po natin yung mga result ng ano na yan. Kung yan po ay nakatulong sa kanya. Yung uh, pag-side, pag-pivot ng side papunta dun sa former president. Again, ang opinion po natin dun sa nangyari dun sa ating former president is yan po ay ang uh, ginawa lang gobyerno dyan ay pagpapatupad ng tinatawag na justice and accountability, na which is yun po ang uh, sinumpaan ng uh, presidente nung siya ay mahalal, ang pagpapatupad ng uh, justice at accountability. So in short, ginaganampanan lang po ng Pangulo ang, kan, ang iniatang ng batas na kanyang trabaho. So yun po yung ating opinion dyan. So kaya lang siyempre, again, yung mga kababayan natin masyadong emosyonal at uh, sobra ang suporta sa isang political personality, kaya nagkakaroon po tayo ng uh, uh, pagkakagulo dito sa bansa natin. Again, kaya nga po dito sa ating channel, mariin po nating pinopromote dito yung Sobrang pagsuporta sa mga political personality ay hindi magandang uh, resulta sa ano overall ng ating bansa. Kaya ang tinutulak po natin dito yung pagsuporta sa political personality. Ibaling natin yan dito sa ating bayan. Baling natin yan dito sa ating uh, mga gobyernong uh, institusyonal na panggobyerno. Doon po dapat tayo nagpo-focus ng uh, support at hindi sa mga political personality. So again, uh, abangan po natin itong uh, naging aksyon ng uh, Senator Imee Marcos kung yan po ay magta-translate sa kanyang uh, pagkapanalo this coming election. At uh, marami po, marami pong matututunan dito ang mga political personality sa ganitong hakbangin. Kung yung bang uh, sobrang pagsuporta sa isang political personality ay nakatutulong sa karir ng isang politician or nakakasama. So yan po ay masasagot ngayong darating na election. So again, sana po uh, ang taong bayan ay uh, obserbahan ito or abangan ito kasi maganda po itong maging uh, ano uh, reference natin sa mga susunod na election. Okay? Kung karapat-dapat ba nating iboto yung mga uh, politician na uh, nag, nagkakaroon lang ng uh, trend jacking or yung tinatawag na nagra-ride lang sa kasikatan ng isang politician para lang manalo at hindi gumagamit ng plataforma. So napaka-importante po kasi na ang pagboto ay binabase dun sa plataforma ng isang politician na tumatakbo or candidate. Hindi po dun sa ano gumagamit ng ibang tao para makilala ng taong bayan para lang iboto. Uh, dapat baguhin na po natin yung ganung mga klase ng mga uh, scheme or uh, mga diskarte ng uh, pagpili ng uh, uh, kandidatong ihahalal. So, yun po ang ating uh, comment ngayon dito sa ating uh, daily commentary sa ating Tavzung Viewpoint. So, aabangan po natin yan ha, kasi uh, medyo medyo may apekta po, may epekto po ito kasi imagine magkakaroon ng kaso. Kalagay po dito sa mga uh, possible na na mga sinampang kaso, ano, nakalagay dito usurp, usurpation of judicial function, uh, arbitrary detention. Okay? So mga yun po ang mga ano, usurpation of official function, administrative charge of grave, grave misconduct and conduct prejudicial to the interest of the service So ang dami po, ang dami pong mga inihain na mga possible na kaso. So again, abangan po natin itong uh, ang magiging resulta nitong ginawa na to ng ating uh, Senador Imee Marcos. Okay. So, so sa mga taong bayan, dapat po obserbahan natin yung mga ganitong klase ng uh, kaganapan. At uh, dito po natin na uh, ano, uh, makikita kung paano uma-action ang gobyerno, kung tama ba yung kanilang mga ginawa, especially yung mga politician, tama yung, tama ba, nakakatulong ba sa pag-unlad ng bansa yung kanilang mga aksyon? Okay? Yun ba ay naka, mas nakakagalo, nakakagulo sa taong bayan? So again, yan po ay uh, kailangan nating uh, tutukan ng pansin para at least lahat po ng uh, mga bagay na nakakasama at hindi nakakatulong sa ating bayan, yan po ay tandaan natin at uh, yung mga nagpapanukala niyan, yung gumagawa niyan ng mga politician ay tigilan natin ang pagsuporta doon kasi hindi po yung nakakatulong sa pag-unlad ng bayan. Again, ang focus po natin dito sa ating channel ay ang pag-unlad ng bayan at pagkakaisa ng taong bayan. Yun po ang pinaka-importante at dapat doon nakapokus tayong lahat. Huwag na natin pansinin yung mga politician na <clears throat> walang ginawa kundi uh, magbigay uh, ng intriga at isiksik sa isip ng taong bayan para yung taong bayan magulo. Okay, huwag tayo mag ano sa mga mag tayo mag-entertain ng mga bagay na makakasama doon sa ating uh, bayan. Bagkus ang intindihin natin kung ano yung makakabuti. Okay? So again, may bats, may basihan naman po yan eh kasi may batas eh. So again, kung may mga problem po about sa mga batas o sa pinambatas, ang nagre-resolve po niyan yung mga agency na in charge doon sa batas na yon. So again, ang tayo, tayong taong bayan, hintayin po natin ang magiging result nung mga findings ng mga government agency natin. At saka doon tayo mag-decide. Hindi yung uh, hindi pa tapos yung investigation, ang dami na nating comment sa social media, ang dami na nating mga sinasabi. So ibig sabihin, tayo mga taong bayan, pag ganun ang ginagawa, nagiging kasangkapan tayo ng mga political personality para isulong yung kanilang personal political interest. So again, ang pinaka-importante pong action natin dito ay hintayin natin yung official result, official na mangyayari, saka tayo magbigay ng opinion. Huwag tayo makisawsaw dun sa mga usapin na uh, hindi pa, wala pa namang uh, finality or verdict. Uh, pwede tayo magbigay ng opinion, opinion lang natin, pero yung magkakaroon talaga kaagad tayo ng conclusion na hindi pa natin nalalaman yung result ng investigation, eh, hindi po maganda yon. Opinion, pwede magbigay tayo, kahit anong opinion pwede. Welcome naman po yan. Pero yung conclusion, iba kasi po yung opinion sa conclusion eh.
So, dapat maintindihan natin guys yun na dapat nagbibigay lang tayo ng opinion sa social media. Pero hindi dapat tayo nagbibigay ng conclusion na inaano kaagad natin kung ipinangungunahan natin yung investigation ng gobyerno. So, hintayin natin yung official result ng gobyerno saka tayo magkaroon ng conclusion. At again, kung ang, ang conclusion natin ay may pagkukulang yung either side, yung opposition or administration, iyon po ay tandaan natin at gamitin nating reference yun sa ating kapangyarihan. At kailan natin na i-express ang kapangyarihan natin? Tuwing pagboto lang po. At hindi sa lansangan, yung mga rally-rally na yan, although nakaguaranteed dyan sa ating batas, pero yung uh, rally na pagpapahayag ng damdamin at hindi yung rally na nagre-result sa pag-overthrow ng government. Okay, pwede po tayo mag-express ng ating feeling, opinion sa social media, or kung sumali sa mga rally, walang problema po yan. Basta, basta hindi tayo aabot dun sa uh, panawagan ng pag-overthrow uh, ng government. Yun po ang tama natin gawin at yun po ang nasa batas. So sundin po natin yung nasa batas. At ang kapangyarihan ng ating mga taong bayan ay uh, nagaganap lang yan tuwing eleksyon. Kaya nating magpalit ng uh, bagong uh, leader ng ating bansa. So ang kilang po kasi dun para mag matupad yun, yung pagkakaisa, yung tinutulak natin dito sa ating channel na magkaisa tayo. Uh, sambayan ng Pilipino, magkaisa at uh, sa iisang direksyon. Okay, yun po ang pinaka-importante. Dapat may isang direksyon lang tayo. Ano po yung isang direksyon na yun? Yun ay pagsuporta sa institusyong panggobyerno ng Pilipinas at hindi sa political personality. So once na na-achieve na po yun natin, dun pa lang tayo magkakaroon ng tunay na kapangyarihan ng taong bayan. Solid or at least majority sa atin ay ganun ang direksyon. Doon po mag-uumpisa yung tinatawag na natin na genuine na pagbabago, aspiration sa ating bansa. Okay? So yun lang po ang ating ano, uh, mai-share ngayon. So ano nga po pala ang masasabi ninyo dito sa ginawang aksyon ng ating uh, Senador Imee Marcos, at humihingi po siya ng uh, tulong sa Ombudsman para maimbestigahan yung mga official na involved sa pag-arrest noong former president at pagpapadala sa the Netherlands para harapin ang kaso ng crimes, crime against humanity. So ano po yung masasabi ninyo dyan? Na nag-pivot siya ng uh, support papunta sa former president at iniwanan niya na ang uh, government at nag-pivot uh, na siya as ano, opposition.
So again, malalaman po natin yung result na yan. Ilang days na lang po, magkakaroon na ng election, makikita natin kung yung naging action niya, yung pagtaya niya sa kanyang political career, career ay masasabi niyang success, okay, or failure. Yun po yun. So sa inyong lahat po dyan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po din sa ating channel at uh, para masuportahan natin yung ating goal dito. Yun lang naman po ang objective natin dito, magkaisa tayong sambayanang Pilipino para sa pag-unlad ng ating bayan. Yun lang po at maraming maraming salamat. At sa inyo lahat dyan, peace.